And guys, welcome po natin yung pantaas. Oo, ngayon ilalagay natin ang ilaw. Mm-mm. Dapat po mag, pag maglalagay tayo ng ilaw, uunahin po natin yung ilaw para hindi po nakikita yung mga wire, wire, wire niya. Tapos saka po natin ilalagay yung ating mga balls, balls. So, ayan. Ikot-ikot lang. Kaya mo yan. Mm, ginusto mo yan. Gusto mo ng Christmas tree. Gawin mo. Ayan. Ayan, bago po kasi ako nagtayo ng Christmas tree, ay aking pininturahan muna yung aking kwarto. Ay, pagod na pagod na di yan baga. Kainaman. Hmm. Okay, gapang! Kaya mo yan. Mm-mm. Hmm. Nagbuhol-buhol pa. Ah, ah, kainaman naman ari.
Hmm. Pagka nawala yung buhol na yan, ay dire-diretso na yung aking pag-ikot-ikot na yan. O, sige. O, ayan na. O. Ikot-ikot lang. Ikot, ikot. Ah, di ba ga? Yan, pinturahin pa yung aking suot na, na ano eh, na jogging pants eh. Mm. Excited mag, ano, magtayo ng Christmas tree. Kaya guys, nakapagtayo na ba kayo ng inyong mga Christmas tree? Ayan. Anong hilo ko diyan baga? At ako'y nagpaikot-ikot diyan. Kainaman. Ay, isa pala ang are. Hmm. Hmm. Sige, nagbuhol-buhol na naman guys. Oh. Kasi nabitawan ko yung ano, yung pinakang wire ay yung sumabog. Kaya siya nagbuhol-buhol baga. <clears throat> Ayan. Oh. Done ang isa. Uh-huh. Uh-huh. Isa naman. Oh. Tarant, titingnan natin kung na. Oh, umiwalaw nga. Ito nga, nailaw siya, nailaw, nailaw. It's a success. <laughs> Ayan, isa naman. Tingnan natin yung isa. Ay, nakabagal mo. Ayan. Lalagay na natin ang ating ilaw. Yan yung multicolors. Yung madaming colors. Iba't ibang kulay. Para colorful din. Hindi ko alam kung naiipit ko na ba yung mga ilaw-ilaw dun kanina eh. Ako talaga is, eh, ano, laging excited magtayo ng Christmas tree tuwing magpapasko. Kahit na, yan, this coming Pasko ulit is, may trabaho tayo. Ayan! Nailaw na siya! Nailaw! Ba! Ayan! O, doon natin ilalagay ang ating Christmas tree. Tatayo natin doon. Para yung mga regalo ilalagay natin sa ilalim ng ating Christmas tree. O, di ba ga? Sige. Ah, ga. Mm-hmm. Sige. Iniisip dyan. Ayan na. Yung mga balls. Lalagay po natin yung ating mga balls, balls, balls. Diba ga?
Iba talaga ang Pasko sa Pilipinas. Iba yung Pasko dito. Kaya ang sarap ulit magpasko sa Pilipinas. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Anong wish nyo ngayong Pasko, guys? Anong wish nyo para sa inyong sarili, sa inyong pamilya? Ayan. Kaya baga ay nagsisimbang gabi, guys. Di ba? Ay, may simbang gabi na. Makumpleto nyo kaya ang siyam na gabi ng ating simbang gabi? Mm-hmm. Ah, ako'y ngalay na ngalay na di at pagod na pagod na kay naman. Pero kahit pagod na, ay syempre excited pa rin at magkakabit tayo nga ng Christmas tree. Ayan. Bago ka naman makapagtayo, bago pagkatapos may ilang araw namang nakatugay diyan sa bahay. Oh, tatanggalin na uli. O di sa isang taon na uli ang lagay. Diyos mio. Papakahirap din naman niya yan, oh. Hindi lang, abot mo yan. Sige, nakatutok sa paa. Kainaman. Hmm. Namahinga yata ako riyan. Oh. Nasaan na? Yun, kumuha pa pala. Ako may shoutout nga pala sa aking tagalagay ng tali, ng aking mga ball, sa aking mga pansabit. Shoutout sa mama at si Tito Pel, nakatulong ko diyan. Mm-mm. Ayan. Nilalagyan nila ng tali. Mm-mm. Ayan, malapit-lapit na ito. Lapit-lapit na itong matapos. Yun, sinilip ng mami kung ano bagang ginagawa ko doon sa kwarto. Baga diyan eh may ano na. Ayan, ngarit na ngarit si Milen. Tuwan-tuwa sa aking ginagawa. At ako nagtatayo na ng Christmas tree. Galing trabaho kaya yan. Ah, di nga eh, kung lang. Nag-i-inspect ang ginagawa doon sa kwarto. Mm. Di ba ga? Mm-hmm. At ayan, malapit-lapit na tayong matapos dito sa ating pagtatayo ng ating Christmas tree.
At ayan. Yung pala ang aking nabili, yung mga balls-balls. Pero mayroon pa diyang mga ano, may mga ano pa tayong bibilhin diyan. May binili pa akong ibang mga pansabit, panlagay doon sa may Christmas tree. Oo, ayan, madami pa diyan pala, oh. Hindi ko pa naiilagay. Pero ayan, mamaya makikita nyo kung ang ano ang ating kalalabasan ng Christmas tree. At nga ako nga pala ay nakapaglagay na doon ng regalo sa ilalim ng Christmas tree. Kami ay may palabunutan, nagpalabunutan kami at ang kami may regaluhan. Mm-mm. At ayan na nga.
Lalagyan mo star.
Yan. At nilalagay na ni Milel ang star ng Pasko.
Hindi yan, may yan. <laughs>
Ayun. Ah, mamaya nga yung pinaglagay ng star.
Yan.
Ah, di ba ga? At ayan na nga, ito po ang ating Christmas tree. Ang nagsindi nitong ilaw. Ayun, nandun na yung star. Kaya ayan. Advance Merry Christmas everyone. At yun doon sa kaliwang yun, doon ako nagla-live guys. Ayan. Merry Christmas. At ayun na nga guys. Thank you for watching. Bye-bye!